Sa naging recent post sa social media ng ating Chinita Princess at multimedia superstar idol, na si Kim Chiu, kung saan ibinahagi niya ang muli nilang pagbabalik ni Paulo Avelino sa gym, ay samot-sari nga ang naging reaksyon ng mga netizens. Ngunit, ang nakakapukaw ng atensyon, ay ang naging komento ng isang netizen, kung saan, di umano'y, isang tunay na ehemplo o standard si Kimi ng mga kababaihan. At dagdag pa dito, na isang tulad ni Kim Chiu, ang pinapangarap ng mga nakararaming kalalakihan. Ayon nga sa komento ni Rhea Kalaka, the secret of your flexibility unfolded. Keep on doing what makes you healthy, strong, and happy. Most of all, be joyful always. Kim, if there is someone who should be looked up to by women, to me, you are the standard. How lucky and blessed Mister Right is, if he gets you. There are so many guys who keep on saying, you are their kind of woman. May God guide you to the right one, who will love and cherish you forever.